Nangangalahati pa lamang tayo, pero para sa marami sa atin, ang taong twenty twenty ay isang taon na siguradong hinding-hindi natin malilimutan. Una na dyan ang pagputok ng Bulkang Taal sa Batangas noong Enero. Buwan naman ng Marso ay niyanig ng malalakas na paglindol ang ilang bahagi ng Mindanao. At sa kasalukuyan nga ay hinaharap natin ang pinakamalala na yata sa lahat, ang pandemya mula sa Wuhan, China. Talaga namang nakakapangilabot kung iisipin ang mga pangyayari sa taong ito. Ngunit alam mo rin ba na may panahon sa ating kasaysayan kung saan tila ba naganap na ang mga eksenang ito? At sa katunayan, masasabi natin na mas malala pa nga noong panahong iyon. Halos isang libo limang daang taon na ang nakakaraan ay dumaan ang ating mundo sa taon na binansagang ang pinakamasalimuot na taon para mabuhay ang isang tao. Worst Year to be Alive o Worst Year in History sa wikang Ingles. Ito ay pinatotohanan ng ilang kilalang sayantipiko at mga historiador. Tinalo pa nito ang mahabang taon ng pandaigdigang digmaan noong nineteen hundreds at maging ang Black Death na umubos sa halos kalahati ng populasyon ng Europa. Ano nga ba ang mayroon sa taong five thirty-six A D? Yan ang tutuklasin natin ngayong araw. Kung bago ka nga lang pala sa ating channel ay mag-subscribe ka na. Pindutin mo rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating upload. Simulan na natin. Si Procopius ay isang historiador, isang tagapagsulat ng kasaysayan. Taong five thirty-six, habang sila ay naglalakbay sa Sicily, ay napansin ni Procopius ang hindi pangkaraniwang hamog na bumabalot sa kapaligiran. Isang hamog na mananatili sa mundo ng mahigit sa isang buong taon. Dumami ang mga peste, marami ang nagkakasakit, ang mga pananim ay nahihirapang tumubo, at ang mga ubas kahit hinog ay walang kasing asim. Ang paniniwala nga ng marami, ang araw ay hindi na sisikat pa. Natuklasan ng mga sayantipiko na ang pangyayaring ito ay may uugnay sa isang malaking pagsabog ng bulkan sa bansang Iceland. Ang mga abo galing sa bulkan ipinaniniwala ang sanhi ng kakaibang panahon na bumalot hindi lamang sa Europa kundi maging sa buong mundo.
Ang araw ay napakahalaga para sa ating mga tao, lalo na siguro kung ikaw ay nabubuhay ilang libong taon na ang nakakaraan, kung saan walang kuryente at modernong teknolohiya na pwedeng asahan. Higit sa lahat, mahalaga ang araw para sa pagkain. Ang mga pananim ay kailangan ng araw para sa photosynthesis, ang proseso ng mga halaman at puno upang makagawa ng pagkain at malinis na hangin. Ang halos pagkawala ng araw sa sistema noong panahong iyon ay pumatay sa mga pananim. Wala halos sinag na umaabot sa mga dahon. Idagdag pa dito ang pagbaba ng temperatura. Nagdulot ito ng malawakang tagutom. Tinatayang bumaba ang temperatura ng mundo mula one point six hanggang two point four degrees Celsius. Kung titingnan sa numero, hindi ito kalakihan, pero higit pa sa sapat ang bilang na ito para pahirapan ang sangkatauhan sa mahabang panahon. Hindi lang pagkain ang dulot na biyaya ng araw. Ito ay nagbibigay din sa atin ng libreng bitamina, partikular ang vitamin D. Ngayong panahon ng pandemya, mga doktor na mismo ang nagpapayo na kailangan natin ng bitaminang ito upang palakasin ang ating resistensya. Sa panahon kung kailan hindi pa uso ang mga gamot at bakuna, ang vitamin D mula sa araw ay napakahalaga. Ilang taon lamang pagkatapos ng kadiliman ay kumalat sa imperyo ng Byzantine ang isa sa pinakaunang pandemya sa kasaysayan. Kilala bilang ang unang bubonic plague, ang nakakatandang kapatid ng Black Death, ang Plague of Justinian. Ipinangalan ang pandemyang ito kay Emperor Justinian na namumuno sa imperyo noong panahong iyon. Hindi namimili ang sakit na ito mula sa mga taong nasa ibaba ng lipunan hanggang sa mga nakatira sa palasyo ng emperador ay naging biktima. Tulad ng ibang bubonic plague, nagsisimula ang sakit sa bukol na tumutubo sa palad. Ito ay may lamang nana at kumakalat sa bawat bahagi ng katawan. Napakaraming digmaan ang nagaganap noon. Sinusubukan ni Emperor Justinian na ibalik ang dating kadakilaan ng Imperyong Romano. Para sa mga hindi nakakaalam, ang Byzantine Empire ay kilala din bilang Eastern Roman Empire. Hindi katulad ng Imperyong Romano sa kanluran ay nakaligtas ang bahaging ito mula sa pagkawasak noong fifth century. Sa katunayan, nalagpasan din nila ang pandemya, ngunit lubos nitong pinahina ang imperyo at ang epekto ay umabot ng ilang daang taon. Taong fourteen fifty-three, bumagsak ang Byzantine sa kamay ng mga Ottoman.
Hindi nagkaroon ng total control ang emperador dahil na rin sa mga kudeta at iba pang pagtatraidor. Ang kanyang mga kampanya at pananakop, tagumpay man, ay may dala namang disgrasya para sa imperyo. Sa mga karwahe at transportasyong ginagamit ng mga pabalik na sundalo na may lamang mga butil at gamit pandigma, ay may naisama silang hindi imbitadong bisita, mga daga na siyang nagdala ng sakit. Dahil nga walang kaalaman sa pest control at maging sa healthcare ang mga tao noong panahong iyon, ay hindi napigilan ang paglaganap ng pandemya. Nangamoy ang syudad ng Byzantine dahil sa dami ng mga bangkay. Wala ring sistema ng paglilibing, kaya ang karamihan sa mga katawan ay itinatapon na lamang sa dagat. Ngunit dahil din dito, maging ang dagat sa paligid ng imperyo ay nangamoy na rin. Ang bawat sulok ay nangangamoy ng kamatayan. Tinatayang halos limampung milyong katao ang namatay dahil sa pandemya. Tumagal ito ng halos dalawang daang taon. Hindi lamang Europa ang naapektuhan sa pagpasok ng sinumpang taon ng five thirty-six A D. Kahit tag-init ay inulan ng niyebe at abo ang malaking bahagi ng Asya na pumatay sa mga pananim. Sa South America ay nagkaroon naman ng El Nino na nagdulot ng malawakang fish kill. Nawasak ang mga mauunlad na sibilisasyon at napakaraming namatay sa buong mundo. Tulad ng nabanggit natin kanina, ang pagputok ng bulkan ang sinasabing naging mitya ng masalimuot na taon. Ngunit alam mo ba na hindi lamang iisang bulkan ang pumutok noon? Ayon sa mga ebidensya, bukod sa pagsabog ng bulkan sa Iceland noong five thirty-six, ay sinundan pa ito ng dalawang malaking pagsabog taong five forty at five forty-seven A D. five thirty-six din ang pinaniniwalaang sumabog ang isang bulkan sa El Salvador at maging sa North America. Ang mga pagsabog na ito ang sinasabing nagpadilim sa kalangitan ng ilang taon. Sa loob ng halos isang dekada ay bumaba ang temperatura ng mundo. Tinawag itong Late Antiquity, Little Ice Age. Bukod sa pandemya, pinatay ang mga tao ng gutom at lamig. Tumagal ang pagpapahirap na ito ng ilang daang taon. Napakasalimuot ang sinapit ng mga tao noong five thirty-six A D at sa mga sumunod na taon. Pero sa huli, masasabi natin na nagtagumpay sila at tayo ang patunay nun. Ikaw at ako ay buhay pa sa mga sandaling ito, patunay ng kanilang tagumpay laban sa pandemya. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Maraming bagay na meron tayo ngayon na wala sila noon. Modernong teknolohiya, mga matatalinong doktor at scientifico, mga frontliners na handang magsakripisyo. Kapit lang mga katuklas, matatapos din ito.
Pero mauuna na muna tong video na to kasi medyo mahaba na. See you next time at ingat kayo palagi.